Choice.
Ah, oo.
<laughs>
Ngayon, iimbitahin niya si Isa. <laughs> Hindi, charot. Charot lang, charot lang.
Ako ano eh, oo naman. Pero kami, we're grateful na yung mga nakaka-work namin, nagiging friends kasi namin.
Oo, yun nga.
Kasi nga, siguro, lahat naman friends namin, kayo nga kachika namin. <laughs> So ganun kasi kami.
Mm.
So, meron kami na as much as possible, we want our friends to be there, artista man o hindi. But of course, most definitely, most of the friends who's gonna be there and the people who were with us from the beginning, theater people.
Oo.
<laughs> So karamihan ay from theater talaga.
Ah, okey. So big wedding.
No, ano lang.
Kasi sabi niya kanina parang Vicki Belo, Hayden Kho level ng kasal, eh.
Ano po, sa Coliseo, sa Roma.
Yung Yun nga, ganun ang wedding. <laughs>
Destination wedding pala 'to.
Destination wedding.
Opo, sa ano, sa Roma yung ceremony, tapos sa Hawaii.
Yung reception sa
Wow.
Ang layo.
Mga pangarap.
Malayo.
Simple, simple.
Mahal, mahal.
At saka gusto ko yung kinikwento niya lang sa
Pahihirapan ng mga guest.
Lalaki.
Sa Hawaii.
Hawaii tapos ito tuloy.
Nagko-compute ako.
<laughs> Nag-usap na ba kayo ng plano niyong dalawa?
Sa Hawaii, oh.
<laughs>
Hindi ko alam yan.
Iniisip ko pa po kung bibigyan ko siya ng save the date. <laughs>
Hindi yata ako invited.
Parang kanya-kanya kayo ng plano.
Ay, Kim, paano, kamusta naman yung preparation?
Preparation.
Oo.
Mm.
Saan na? Anong details na maibibigay niyo?
Wala akong mabibigay.
Ah, wala pa.
Wala pa.
<laughs> Opo. Medyo inaasikaso pa po. But
Pero ilang percent na dun sa preparations?
mga <laughs> 20% pa lang.
Ah.
Hindi, tsaka next year pa naman, eh,
30%. Oo nga.
Ano ang tulong ni Jerald?
'no? So matagal-tagal pa.
Amoy.
Amoy.
Hindi ko alam. Wala yata ako na
<laughs>
Kim,
Wala.
itutulong kay Kim.
dito ba sa Manila or out of town ang kasal?
Ayaw pa. <chuckles>
Abroad.
Destination, 'di ba?
Oo, kasi parang ayun nga,
Wala po, hindi po dito.
Ah, okey, good.
kasi nga Vicki Belo level tsaka ano.